Hi guys, ito ngayon pala, bukas umpisahan ko to magpa. Paano ko lang to guys, di ko na pakikisamihan pa. Pakinisin ko lang tong pinaka kesame niya. Ayan guys, kasi yung banda ron, bukol-bukol na yun guys. Ayan oh. Ayan guys, so hindi masyadong kita, bukol-bukol na yan guys. Ayan, tagal na to guys, ayan oh. Nag-ano kasi yan guys, nag-moist yung tubig yan dati. Ayan. Ayan, bukol-bukol na yan. Kaya ipakikinis ko yan. Pati yan guys, so ayan, pati hanggang dyan, hanggang doon sa dulo. Tagal na to guys, ilang taon na. Ngayon, bukas lang siya umpisahan. Pero hindi ko na to guys palalagyan ng kesame. Yan guys, yung pinaka-slab yan. Ganyan na lang siya. Pakikinis ko na lang yan guys, hanggang doon. Hanggang doon guys, oh, doon. Paano lang siya guys, pakinisin ko na lang. Tapos yung ilaw guys, gigitna ito. May nabili ako, try ko lang kung bagay siya dyan. Yung medyo tatluhan ang ilaw. Ipagitna ko lang siya guys doon. Tapos yung sa dulo naman, ayun yun. Balak ko siya magpaano, tawag dito. Palagay, hindi naman pwedeng walang ilaw dito guys kasi madilim. Ang mangyayari, magpapalagay ako dito guys na medyo maliit nito. Medyo maliit. Baka bibili ako sa Wilcon mga guys. Guys, naunti-unti ko na na tanggal yung ibang mga gamit. Pero ito guys, yung carpet ko, binaliktad ko yan ang tinakip ko yan. Tapos ito, yung mga damit ko nang hindi ginagamit, yung gagawin kong basahan. Yan, pinagtatakip ko sa upuan. Para kung may pumatak man na pintura, papatak siya sa pinakatakip niya. Ayan guys. Igigitna ko pa tong upuan. Ayan. <laughs> Hinihingal ako guys kasi balik-balik ako. Dinadala ko sa taas. Tapos ayan guys na yung iba. Ayan, dyan ko na muna siya nilagay kasi hindi naman yan aabutin. Hanggang dito lang ang pagpapintura ko guys. Ayan. Pagpakinis. Tapos ito, mamaya ko pa to tanggalin kasi hindi ko yan naabot. <laughs> Hinihingal ako guys. Tapos yan, kukuhanin ko yung planggana ko malalaking doon sa taas, sa labahan ko sa planggana ko yan guys, ilalagay. Mamaya na yan kasi maya-maya, pahinga lang ako konti, bili na ako ng pintura. Ayan guys. <laughs> Tapos ayan o, <laughs> ang bigat pala ng last supper ko guys, sumano sa ulo ko. <laughs> Ayan o, natanggal ko siya ito. Anin pa ng Phillips screw. Ayan yan. Tapos itong TV pala guys, parang medyo igitna ko siya ng konti. Ayan. Pahinga muna ako guys. Ayan na siya guys, pinaglalagyan ko na siya ng kumot para pag inusog lang namin siya. Huwag lang hahawakan yung kumot, pero nilagyan ko yan ng pangpabigat yan sa ibabaw. Para dito bukas na lang yung karton na malaki yan ang ilalagay ko sa ibabaw. Tapos ito naman guys, yung lona. Yan, ito. Yung tarpaulin ba, yan ang ilalagay ko dyan. Tapos ito guys, mga nasa pinang ko na, ayan. Tapos yung upuan, ayan na siya guys. Oh. <laughs> Nilagyan ko na lang siya ng mga pampabigat na kahoy, ayan na siya. Tapos andun na lahat sa, tawag dito, sa terrace yung ibang mga gamit guys. Ayan, di pa na iaakyat. Tapos ito guys, yung iba sa hagdanan at saka andun sa kwarto mga guys. Ayan, unti-unti ko siya maghapon guys. So ayan. Tapos itong mga gamit na yan guys, yung lamesa, yung upuan, i-adjust-adjust na lang, kumbaga igigitna na lang siya. Kumbaga tulak-tulak na lang. Pag kunwari nandoon na medyo itutulak yung ibang gamit na lang guys. Kasi dati, nagpapintura ako dati dito sa loob. Eh wala pa kami dating sasakyan guys. Kaya lahat ng mga upuan ko doon nakalagay. Eh ngayon guys, wala kami paglalagyan kaya gitna-gitna na lang siya, tulak-tulak na lang.
Ayan, adjust-adjust na lang siya mga guys. Ah, kasi ang tagal na niya yung moist ba yan sa likod? O, nakailang ano na tayo sa likod? Anong tawag doon, Pidong? Nakailang tapal na tayo sa likod, oh. Awa ng Diyos nung ano, hindi na. Pati ayan, oh, ayan, bukol-bukol, oh.
Oo.
O, ilang taon na?
Basta ang bahay may nakita ng ganito, may moist yan.
Oo, mayroon yan.
Yung pintura ng Morobo, mayroon yan.
Oo. Tingnan mo doon, wala naman. Ay, yung konti lang yun kasi galing dyan. Ito talaga, oh. Kaya nga pag nag-aagiw ako dyan, tawag doon, dinadahan-dahan ko kasi nga ayaw ko idikit yung ano, walis tampo. Gawa sabi ko maglalaglagan yan.
Ano na yung, ano?
Pati yun nga, oh, may ano din, bukol-bukol doon sa dulo. At saka itong sa gilid, ayan. Guys, nag-aano na siya, nagmamasilya ng skim coat, ano daw? Skim coat, ayan, para, kasi yung mga pinagkuskusan ba, yung tinuklapan ng mga naglobo-lobong pintura, ayan siya guys. Hanggang dito yan sa baba. Tapos ayan pa guys, hindi pa yan. Tapos dito banda. Pati doon sa dulo. Break time muna kami mga guys. Ulam namin isda at adobong sitaw. Kain! Ito pala guys, na first coating na to kahapon. Maaga lang ako guys nagising ngayon kasi magsasalang ako ng labahin. Ayan guys. So, medyo madilim doon, hindi ko nabuksan yung ilaw. Alas 4 ako nagising. Tapos bumaba ako dito mga 4:30. Ayan guys, first coating pa lang to guys. Ayan. First coating ng flat. Tapos ito guys, yung ceiling, ano lang to guys, puro lang siya muna masilya ng skim coat. Ayan. Mamaya mamasilyahin yan guys. Ayan. Hanggang dun. Hanggang dun sa dulo. Tapos ito guys, yung dito sa may hagdanan, kahit ihuli na to guys, kasi hindi naman na to masyadong ano, nahilamusan na to. Kaya lang guys, ano, ipuputi na rin ito hanggang dun. Kasi kitang-kita dito. Mag-iiba kasi ang kulay niya. Ayan, tapos ito na skim coat na rin yan guys. Ayan. Tapos, o diba guys, nakatipid ako. Kasi bala ko sana to ipa tawag doon, ipa ano, pakisami, kaya lang talaga yung budget ko. Hindi aabot, di kasya. Kaya sabi ko kay Pidong, kinisin na lang natin. Kasi isa pa mga guys, mababa naman tong ceiling namin. Mababa ito. Kaya ginawan to ng paraan ni ano, ni Edwin, ni Kuya Edwin na harapin yung pinakaano nitong ating tawag dito, ayan yun, yung junction box ba yan? Ay, basta yan, no. Yung pinaka ano niya dyan, oh, yung flexible hose, ayan siya guys. Diyan huhugutin yung wire para hindi na kami gagamit ng, basta guys, yung hindi na kami gagamit na naka-expose yung ano, yung dididikit sa, yung pinapasok yung wire. Kalimutan ko na guys, basta yun. Ayan. Yung kulay puti, nakalimutan ko na naman <laughs> guys. Basta yun na yun guys, ayan. Tapos ito rin guys, pahihilamusan ko tong aking kusina. Na isang galon lang naman to guys. Kasi mula nung ginawa ito, yung pinarepair ko yung taas. 2, 3 taon na. Hindi ko na talaga yan napapinturahan. Ayan. Mula nung pinaangat ko yan guys. Ayan. Ayan o, ang <laughs> kulay brown na yung pintura sa ceiling ko. Ayan o. Ilang taon na rin to guys. Hindi napipinturahan talaga. Ayan. Punas-punas lang ako pag medyo manang pakiramdam ko. Ito na guys, nililihan niya na yung Yung inano niyang skim coat kahapon, ayan. Yan ang alikabok. Para ano siya, kuminis na siya. Ayun, oh, kuminis na siya dun. Ayan pala guys, pangalawang coating na yan. Kasi kanina hindi ko lang nakunan yung first coating niya. Ayan. Last na lagyan ano, pidong. Tapos dito na sa wall, ano. Ayan. At least kahit papaano mga guys, natanggal yung mga bukol-bukol niya. Yung doon kasi talaga, putok-putok na yung gawa nung dating nagmo-moist yung tubig doon. Kaya siya nagbukol-bukol doon guys. Buti na lang naagapan ko kaya hindi siya umabot banda rito sa may ilaw. Naglagay kami ng waterproofing sa likod pero nakailan lagay tayo nun bago na ano, di ba? Bago na ano yung natanggal yung tagas diyan sa likod diyan, no, guys. So, kasi dito, talikuran dito ang bahay, dikit, hindi yung may space ka sa likod, wala, dikit ang talikuran ang bahay na magkadikit. Kaya mahirap pag mayroong tagas yung likuran mo. Yan guys, kanina kasi nabawas-bawasan na yung ano yung alikabok. Gawa na yung pinaglihahan ng ano, skim coat. Ayan, oh. Kanina grabe namumuti kami yan guys, oh. Ito, aanuin na lang namin, lalagay na lang namin ito sa planggana, hindi na namin papagpag. Grabe ang alikabok. Ayan. Kanina ako naman nagparawalis diyan, ngayon naman ito. Asawa ko, ayan. Kahit paano nabawas-bawasan siya. Ayan na guys, oh. Nilagay na ni <laughs> Edwin. Maglalagay. Ay, bumbilya. Maglalagay na siya ng bumbilya. Yun, tatakpan na yun siya. Ayan. Ang cute din pala, no? Ayan na siya guys. Nilalagyan na ng... Pero papalitan ko yan guys ng 5 watts kasi 3 watts lang yan. Dapat warm white.
Oo.
Kasi ayoko ng ano yung dilaw. Ayan na siya guys. Ang loob niyan guys, ano, gold. Kasi nung nakita namin sa Marikina, kulay white naman yung loob niya. Pero medyo malaki dyan ng kaunti. Tapos ito guys, yung isa, binitin lang siya muna kasi ano, naglalagay pa ng ano yun, eh, mamasilyahan pa siya. Tapos nilagyan siya ng papel para hindi siya madumihan. Ayan, yung dalawang ilaw. Ngayon, bibinyagan natin yan. Kakain tayo. Urong natin yung lamesa. Ito na guys, oh. Ito na, may ilaw yung amin. <laughs> Kain na na guys, oh. Bininyagan na namin nila Edwin. Ang ulam namin guys, batchoy. Ito yung paano sa sabaw. Ayan.
Oo.
Ayan, oh. Kain na na po. Ulam namin, batchoy. Oh, ang cute din pala. <laughs> Pinag-isipan ko pa ng gusto yan. Sa pagpunta ko sa RMC, nakita ko yan. Wala daw silang stock yan.
Bakit hindi siya ganyan?
Order daw, ayun.
Kaya mahaba yung wire niyan.
Order ako. Ito guys, ang loob niyan, ano, gold.
Ayun o, kinakabit niya na guys. Tapos yan, ipipress. Didiin mo lang siya. Kaya parang mas madali siyang anuhin. Tanggalin. Awa. Ano, madali lang kasi siyang tanggalin. Ano, Edwin? Madali siyang taas. Yan. Nag-iibalit tatlong kulay siya. Ano? Pero mas gusto ko yan yung ganyan lang ang kulay. Di ba sakit sa mata? Ano yan? Dalawang ano yan size. Yung isa niya, mas malaking konti dyan.
Ito kasi rin siya sabi ko sa'yo, nasa ka. Ganun din clip niya.
Oo. Kaya lang, ayaw ko yung ano, talagang yan lang ang hinabol ko, medyo maliit siya. Kaano pati nito, katerno nito. No? Katerno siya. Hanggang labas yan, ang gulo. Tapos, ito, ang pang ano na nga ito guys, 3 days. Yung aming pagpipintura. Saka yung, ito lang naman guys, dalawang ilaw lang bali ang pinalitan nito. Tapos yung isa dito, tinanggal. Bibigay ko yun guys sa anak ko. Tapos yung isa doon, pag napaayos ko, doon naman yun guys, dadalhin sa Bicol. Tapos andito na si Lola Pidong, paakyat ko sa taas. Hanggang dyan lang yan guys, dito, tsaka banda ron yun, hanggang doon lang. Ito na guys, natakpan na siya. Ngayon, lalagyan na yan ng masilya para kuminis na siya. Tapos ayun na naman guys, sinusunod na ipaano mo na ibaba siya para mapinturahan na yung pinakailalim ng lagay ng ilaw. Ito guys, hindi ko na yung pinalitan. Kaya wala nang budget si Manay. Ito na pala siya guys, hindi ko na ipakita sa inyo habang kinakabit kasi nag-aalalay din ako nung ikinakabit yan. Tapos, yan na guys, bali pinabago ko to. Doon siya banda, doon. Ngayon, pina-adjust ko siya dito at medyo pinababaan ko ng konti. Ayan. Para kung sakaling makabili kami ng bagong TV kasi sira na nga yan guys. Yung pinakaano niya malabo na. Tapos nagkakaroon na siya ng guhit-guhit. Ganyan din kalaki kung sakaling makakabili kami ng TV guys. Ganyan din kalaki. Ayan. Tapos ngayon guys, patapos na ito. Tapos yan guys, hanggang doon. Tapos guys, ito hanggang doon. Hanggang doon lang yan guys. Tapos yun dito sa mga ano ko dyan. Hanggang dyan sa may picture frame. Dyan, ayan. Hindi ko nga yan guys pinatanggal yung mga, tawag dito yung mga <laughs> pako na pinagsabitan ng aking mga picture frame. Hindi ko na pinatanggal. Tapos, hanggang dyan lang, hanggang dito lang yan guys. Tsaka yun doon sa may aking ano. Hanggang dyan lang yan guys. Pero, kagabi, binalik ko na guys, binalik ko na kaagad to kasi ano siya, tuyo na agad. Napunasan ko na ito. Ayan. Hanggang dito lang yan guys. Oh. Pinahilamusan ko na kasi <laughs> ang kulay nito, ano, parang medyo cream. Pinaano ko na na gaya ng sa sala ang kulay para pare-pareho. Tapos ito guys, parang paanohan ko to kasi pero pintura. Paano ko dito, iparetouch. O kaya, oh, pag ganito ko na rin siya, pinturahan ko yan.
Tapos ito guys, nagkakape ako habang inaantay ko si Lolo Pidong. Tapos mag-ano ako ng kamote. Nilaga ko yung kagabi guys. Ayan na siya guys, malapit na ito matapos. Ngayon maghapon, tapos na to guys kasi may konti pang i-retouch. Ayun nasa taas, ayun guys, kasi pinaurong ko nga siya doon. Tsaka ito, i-retouch pa yan. At saka ito guys, i-retouch pa yan. Kaya hindi ko pa to inurong kagabing platera, tsaka yung ref. Kasi meron pa doon sa dulo, sa sulok. Ayun, meron pa siyang i-retouch doon. Ayan doon. Kaya magulo pa guys, ayan. <laughs> Nagkakape muna ako mga guys. Tapos mamaya, mga siguro 9, magluluto na naman ako ng aming ulam. Magpiprito lang ako guys ng isda. Tapos maggisa ng gulay. Tapos guys, yung last supper, hindi ko pa naipakabit. Kasi ano yun eh, papa-adjust ko yan dito din. Ipapa-adjust ko yun guys eh. Kasi medyo nandun sa sulok, medyo nakaurong. Gusto ko itapat dito sa may kainan namin. Tapos yung shelf dito guys na pinalagay ko, hindi ko na siya ipababalik. Kasi ang balak ko pag may nabili akong angel guys, na yung sinasabit. <laughs> Gusto-gusto ko kasi yung mga angel. Ano guys, pag nakabili ako, diyan ko balak isabit. Ayan. Ito guys, so nagandahan ako nung kinabit ni Edwin na ano, yung TV oh. Tinanggal na yung ano, tinanggal na yung pinakapatong dito guys na ano, nang tawag dito yung kahoy, kaya oh, gumanda siya. Tapos, pag may nakita ko guys sa Novo, nakapalit nito, ayan kasi hindi pa nalalabahan. Kapalit, wala kasi to guys kapalit eh. Pero tong isa yun sa sala may kapalit yan, malinis na yun guys, nalabahan ko na yun. Yun ang ipapalit ko dyan pag nag-ayos na ako mga guys. Yan guys, nire-retouch niya na yan. Yung pinagtanggalan ng dati kong ilaw dyan. Ayan. Tapos ito pala guys, aray ko. Nilagyan niya muna ng plastic para hindi siya kasi kanina nag-ano dyan, nag-is-is siya. Nagliha ba? Ayan. Tapos doon guys, nag-retouch ulit siya. Medyo okay na siya. Pala guys, sinabay na namin tong gabay ng hagdanan hanggang doon guys, sa may taas. Ginawa na lang din siya brown. Ayan guys. Isa pa guys, wala kaming black. Kaya yung kung anong kulay ng aming kornesa guys, siya rin kulay ng aming gabay. Gabay ng hagdanan, ano, pidong tawag dito. Ayan. Hanggang doon yan guys sa may taas. Ayan. Para hindi na pati ako bibili guys ng kulay black, yung brown na lang na pambakal din ang ginamit namin.